Good morning po. Good morning, good morning po. Ako'y uh, hulas. Kararating ko lang galing sa kubo. Eh, pagkarating ko, tumawag si Konsehal Doming. At uh, magki-clearing daw ang D I L G dito sa kalsada. Kailangan ito kasi aming yung ipinadeliver ko na hindi pa naman pala gagawin. Ay andito sa kalsada. So, ayan, kailangan na meron pa po eh. <laughs> Ayun. May, ayan o, naayos namin ni Henry. Buti na lang si Henry andito at uh, kumain. Bumibiyahe siya. Yan. Aming inilalagay dito, inuusod namin kasi, oy, alis ka dyan, malikabok. Si Yuan. Ayan o, wait lang ha, at uh, kami eh, na, nag, na, tumutulong ako kay Henry. Magpala. Yan, dyan lang kayo ha. Hindi ko alam kung kita nyo kami. Oy.
Le, pasagarin muna. Hindi.
Paano?
Yan dyan.
Paano kakasya yan dyan?
Ito ang bakas kung ano kung ano mo mo. Kasi yan dyan.
Parang hindi kakasya dito.
Oo, oh, sasabo bukas yun.
Hindi na ito may bubukas ng ayos.
Hindi, ang kambing nila ay. Kaya pa, mikmik na sasakyan eh. Hindi kaysa mag ano, puta, mag punta dyan. Oh, may hindi pa nakabawi ang brief check.
Eh, ilang araw yun talaga. Para ka nag-gym dyan eh.
Ha?
Para ka nag-gym dyan.
Wala. Na pwersa.
Medyo malaki-laki yung iisod namin. Kasi, nung bagong babayan, okay pa, hindi pa ganun ka kalaki ang lagpas. Ang problema, siyempre habang tumatagal, bumababa ng bumababa yan sa mga gilid. So, lumagpas ng lumagpas doon sa kalsada. Kaya, uy, teka, iinom muna ako. Ahon, ahon na ako. Wait lang. Ayan, oh. Huh. Sakit din sa braso at sa hita. Konti na lang yan eh. Kaya to, iisod mo din nung doon ng konti.
Ha?
Yung harang, usod mong ganun.
Hindi na, ano, ayos na.
Ako naman, Henry. Eh, pwede naman kayo hihigin ng kaunti dito.
Ayan, oh. Hindi na, paano rin.
Dito, doon banda. Dahil hinarangan mo naman ng bato.
Sabi pala yung nagtulong na ron si magkapatid.
Sino?
Eh, Punying at eh, Junior.
Saan?
Kung sa ginagawa kay Ate Lita, pagkatapos na raw noon sila magtutulong dyan.
Ah, pusa, inahin kaya naman pala. Kaya naman pala. Eh, tapos eh, na, ay, kung alam ko lang, ay di dapat hindi ako nagpa-deliver agad ng uh, materialis.
Kaya nga, sabi ko nung Lunes pa ako deliver yan eh. Wala akong gagawin na eh.
Mm-hmm. Yan o, wait lang, wait lang. Ay, may dadaan, may music, ang lakas. <laughs> Wait lang. O, diyan muna kayo ha.
Kaya, kalsada na.
Eh, hindi, sabi ko sa ibaba.
Ha? Tatas pa.
Dito. Eh, yan ay babagsak ulit yan eh.
Ay, meron totoo kayo ay naka video. Ah, ha? Ayan po. Oh, wait lang. Ayan oh. Tatry daw nila kung naiusod yung uh, bakal kasi naka naka-atras dito. Eh, titingnan daw ni Kuya To kung kakasya ang kotse dito. Makikipark si Kuya To ng kotse. Huh. Alis ka dyan, Aan. Baka mabagsakan ka. Mabigat. Usog-usog lang. Usog lang. Yan. O yung plywood, pwede na isakay dyan.
Oo, oh,
Wait lang, tatanggalin ko yung ano. Wait. May sapatos ni, ano.
Kala ko naumpisahan na rin.
Nako. Akala ko nga din eh, uumpisahan na eh. Hindi ba kaya ng pahiga? Baka makabagsak sa mga bata yan. Ayan, okay na.
O yan.
Hindi ko lang sure kung kakasya dito.
Kasi yan dyan.
Palagay ko yan eh. Hmm. Duda ako eh. Sasakay sa ano yun.
Eh,
Bagay, okay lang bumaba ng konti ang ano dito.
kaya padaan na bangko yun, eh. Kaya,
Hmm.
sa kung tagal ba nung nakarecover nga rin.
Tingnan natin, tingnan natin. Ayun oh. Ay, sakit ng hita ko. Andito si Kapitan sa gilid. At uh, yung kasamang tanod, kinausap namin. Eh talagang ipinatatanggal daw pala. Hindi pwedeng ganito lang.
Hindi pwedeng ganito lang. Hindi pwedeng nasa gilid talaga. So, kailangan talagang alsin. So, si Keto ay kumukuha, may, may lumang tarpaulin sa kanila. Ilalatag dito sa may harap at hahakutin daw ng dalawa dito, doon. Tapos kung hindi kakasya, ay uh, yung uh, graba ay ilalagay sa sako at titingnan kung saan pwedeng itambak dito. Wait lang. Wait lang. Ay, maganda siguro, Henry, eh, unahin muna yung graba. Palibutan ng graba dito sa tarpaulin, paglalagay ng tarpaulin bago ilagay ang ano. Eto. Para hindi kumalat, ano. Teka ha. Iisod ko lang tong mga ano. Eto kasi, oh, maliit ang space. So, tatanggalin ko yung ibang mga ano, para malaki-laki doon. Ano, doon. Doon ba? O dito na lang?
Oh. Ano, ali ko yung mga, ang mga ano, yeah, hose. Ari, malapad-lapad naman ari.
Di, diyan na lang ba? Uusod na lang yung ano, mga paso.
Mga, mga paso.
Diyan? Ayan, oh.
Ayan, diyan.
Iuusod yung mga paso. Hindi pa naman ako nakakawalis. Eh, pwede yan ng ganyan lang. Wait lang. Hahanap ako ng pwede pa. Wait lang. Ayun, yung dalawa ang nagpapala. Hinahakot ni Henry dito, oh. Nilagay dito yung tarpaulin. Para dito inilagay yung graba. Pero hindi yan kakasya yan palagay ko dyan. Ilagay mo kaya sa gilid yung paso. Para nakataas na ganun. Para may harang. Ayan. Kahit konti lang. Yung halaman ko, napapabayaan ko, oh. Hindi ko na maayos. Ha? Meron ako eh. Nanguha ko ng sitaw at saka ano.
Asan na si Gulay?
Ayun, sa kabila. Di ba meron tayong gugulayin mamaya?
Walang ano, wala nang kamatis.
Wala na ba? Doon sa, sa plastic? Ha?
Dalawa na lang.
Ah.
Jinky!
Naubos na pala yung kamatis na binili ko ng Wednesday.
Pag yan na ako makasig.
Hmm. Bibili si ate ng kamatis. Marami-rami din yan.
Init.
Sundo pa kasi.
Susundo pa, maaga pa naman.
Ano ba pwede siyang isawsaw sa
Eh, baka wala pang luto.
<laughs> Ay, yun lang.
Yun lang.
bagoong?
Bumili na lang ng luto.
Eto, ate, eto.
Ayan o, bumibili ng kamatis si ate.
Eto, te, oh.
Ha?
Ano nga? Ano pa may patani pa oh.
Ay, bumili ako ng dalawang ano.
Dalawa na bang balot yan?
Ayan.
Magkano ang, ang patani sa inyo?
twenty-three. Ito, twenty-three din.
Ah, mahal ang patani ngayon eh, no?
twenty ang balot.
Hmm.
Kagyo, twenty rin.
Ah, mahal naman.
Hindi ko naman maaasikaso kasi ang dami kong
twenty-isa, dalawang.
Bente na eh.
asikaso sa center.
Hindi ah, nakasali ka talaga.
Bakit nga nagbayad sila?
May isang
Ano,
Susunod pa lang sabihin niya.
tali eh.
ano ba yung ano yan sa samahan ng
Hindi, pag nag-meeting na lang.
One.
Oo.
uh, ano?
Diyos.
Ng kababaihan.
Ng kababaihan? Sinong sinong uh, leader diyan?
Wala, eh, walang pambagoong eh.
Ikaw si Ar
Si Konsal Arlene.
Konsehal Arlene.
Arlene.
Mm. Bakit di niyo ako sinasali?
Bakit?
Kasali ka daw eh.
Hindi ba ako?
Bakit nandiyan sila ng nanay mo? Ikaw pala pa?
Kasali ka daw eh, pero wala ka doon sa G C.
Ang galing.
Pero may form siya.
Pwede naman wala sa G C.
Ang
Yung aking nanay
Ay,
galing.
kasali din.
wala.
Ano mo?
Kasali din ng nanay ko.
May form pa ba? Meron pa.
Oo.
Oo, yung may form pa daw.
Bibigyan, pag-ano na lang.
Ang aking nanay kasali din, wala rin siya sa G C.
So wala, hindi nga ako kasali, may form pala eh.
Hindi kakaano lang.
Bibigyan na lang.
Ta, saan ba na ano yan?
Bibigyan po kita ng form.
Kasi ipapasa po yung form kasi sa D S W D.
Mamaya.
Ha?
Para
Ay, hindi pa, hindi pa
Bibigyan
D S
maging,
na lang.
W D.
naman kay ano.
Kukunin ko pa kay Mayli.
ay, ipapasa yan eh.
Ah, sa D S W D nang galing.
Ate Maylin.
Ah, kay Mayli na.
Ah, okay.
Teka, teka nga, chat ko nga. Baka may palabis pa. Isa kasabi ko eh. Isa pa. Nurse, dalawa mo.
Oo, malay nyo, baka may maitutulong ako. Ayun oh.
Ito ang ano, ang ako ano, puto.
Naghahakot pa rin sila. At uh, ayan, naglagay ng extension dito si Henry ng patungan ng paglalagyan ng graba.
Mag-ano, magagawa.
Kakalahati pang uh, ano, kakalahati pa nahahakot.
Alalay na alalay ako sa aking dito.
Uh, akin ang, ang ano ko yung pagpapala ko na yun, yung <laughs> parang pinadel ang hita ko.
Eh, ngayon lang ako ka.
Ay, alis ka lang, ma, maba, maanhang ka.
Wala na sa tuloy.
Eto, tahanapan ko pa ng paglalagyan yan.
Init.
Ayun oh.
Tapos lang doon sa sa buhangin yun. Sa lamesa ko. Talaga.
Anong oras na? Si Henry dapat ay nabiyahe. Ayan, hindi tuloy nakabiyahe na. Mamaya na yan makakabiyahe. Ayan oh. Pahinga muna sila oh. Marami nang hahakot si Henry.
Hindi ako doon eh. Nalilito. Papasara daw pagka hindi. Pinasok yung mga ano.
Kailangan daw anuhin to. Ayan, hindi pa naaayos lahat. Wait, at tatry kong uh, maglagay sa ano. Tina, itatry kong magpala, maglagay doon sa balde. Wait lang. Ha? Ay, dami pa nito eh. Hmm. Konti na lang, konti na lang. Hmm. O, konti na. Tapos ito na lang. Ililipat doon at ang iba ay isasako. Okay, wait lang. Pagod. Pawis na, pawis. Ayun oh. Nahakot na ni Henry doon yung maraming uh, graba. At ngayon ito naman buhangin ang inaayos namin. Inuusod namin dito. Huh, ayan oh, may graba pang natitira pa, pero konti na lang. At susubukan namin. Sinusubukan namin iisod dito. Huh, iisod namin tong ano ha. Wait lang. Diyan muna kayo.
Mukhang uulan pa yata. Grabe. Ngayon pa lang ako gumagaling-galing, umaambon na. Wait lang. Henry, umaambon. Delikado. Kailangan matapos namin yun bago umulan kasi um, ah, lalong mas mahirap aga nabasa. Mabigat.
Oh, sobrang, sobrang, sobrang init. Ito ang tubig.
Sabi ko po.
Oh, ito pala. Dito nakasampay pala to. Dito yung laging na ano ng tricycle. Wait lang. Oh, wait lang ho. Ayun na. Uy. Sobrang pagod. Pawis, pawis. Oh.
Tuusin mo.
Ayun. Yeah.
Kuya, parang ako, kuya.
Ah, alis kuya. Ayun, itataas niya. Tanggalin mo kaya muna. Hindi kaya kaya? Pwede.
Tatanggalin po ito.
Oo. Tatanggalin din naman yan eh. <laughs> Pinahirapan pa maglagay. <laughs> At least mas madali magtanggal. Puputulin mo lang yung tali. <laughs> Ayan. Kasi yung ano na yon, etong, uh, ano man tawag dito, itong trapal na to, pagpapasok ng tricycle, sumasabit daw yung antena niya. Kaya, sabi ko tanggalin na lang. Saka na lang ikabit ulit pag ano. Na, nagagatulang din yan dyan eh. Oo, ayan, o, kinuha na yung gunting.
Hindi naman natin, kuya, makakabit yung nasa dulo.
Wait lang ha. Wait lang. Ayan o. Natanggal na yung lona. So, ayan, magagatulang yan dyan kasi laging nakalagay dyan. Naaarawan palagi tuwing hapon. Hindi naman nagagamit pa. Yan. Ating, hindi lalabhan yan. Lilinisin at uh, ano, malikabok. Huh. Ayan. <laughs> Ayan, nakaano tuloy. Oh, at least mataas yung uh, sampayan niya yun. At tabi mo na kuya. Ayun. Diyos ko, salamat. Thank you Lord. Um, maski papano ay uh, nai-safety dito yung graba. At yung buhangin medyo nausod. Sana, siguro naman hindi na yan na uh, hindi na yan siguro pupunahin. Kasi wala na naman sa gilid ng kalsada. Eh, kahit ilagay mo na lang muna yan dyan sa ano, bago labhan pag pag may oras ako. Ay, Hindi anuhan yan, labahan at uh, ayan oh, sobrang kapal ng alikabok. Oh, kasya kaya ang ano? Kaya ito, pakitulungan mo nga.
Wala ka bang istapin?
Ala. Ano lang, kating ko si Eder meron.
Ay, kating ko naman, hindi naman sa iyo.
Uh,
Parang mga sinisilaban ng hita ko.
aba. Ano eh, napwerso ang
Anong gagawin dito?
lalagay lang muna dyan sa gilid. Wait lang kuya. Yun. Yun oh. Thank you, thank you, thank you sa inyong lahat. Salamat. Ayan. At ako naman ay uh, uh, magpapahinga naman ako ngayon. Aray ko, ang sakit ng hita ko. Ayan, magpapahinga naman ako at para naman uh, makaligo. At mamaya naman ay uh, pupunta ako doon sa, ayun yung uh, isa sa tinutulungan ko natin na uh, yung nagpapadialysis, yung dinadialysis na tatay na ooperahan ng anak. At uh, dadalhin ko naman yung naiipon natin kaunti. Salamat ulit ng marami sa mga nagpaabot ng tulong, sa mga nag-donate ng kanilang panalo. Maraming salamat. Alam ko, uh, kailangan nyo rin pero mas pinili nyo talagang makatulong. And salamat talaga. And thank you po ulit Sir Jerry's Toy T V dahil po sa mga pag-games nyo at kay Killer. Salamat Killer. Yan, dahil sa mga pag-games ninyo ay uh, sa pag uh, sa pag uh, uh, pag uh, extend nyo ng inyong uh, uh, mapagpalang kamay. Oh my God. Ayan, salamat uh, dahil sa inyo ay uh, may matutulungan tayo. Maraming salamat. Thank you, thank you ulit sa inyong lahat. Bye-bye po and uh, God bless. Hindi na muna ako magsi-shoutout. Thank you po ulit. Bye-bye. Salamat!